Nananawagan po ako sa ahensya ng Ng gobyerno natin dito sa Pilipinas na sana matulungan yung kaso ng kapatid ko.
Gobyerno. Si President.
Lalo na kay President Bongbong Marcos,
Si Bong Go.
Kay Bong Go, na sana matunugan yung kaso ng kapatid ko kasi hindi namin matanggap na yung death report at saka yung actual na nakita namin ngayon sa kapatid ko, hindi talaga naayon sa ano, hindi talaga sakto sa, kumbaga, opposite yung natanggap namin ngayon. Sana matulungan kami na makuha yung hustisya. Pakinggan sana yung hinaing namin kasi wala po kaming malalapitan kung paano namin ma-solve yung problema.